At sa ating trivia for the day, alam niyo bang maraming benepisyo ang pipino sa ating kalusugan? Alamin natin yan sa trivia ni Jennifer Mangrubang.
Alam niyo ba ang pipino o cucumber ay isang uri ng prutas at hindi gulay? Ito ay mayaman sa protina tulad ng vitamin C, vitamin K, potassium, manganese, magnesium, carbohydrates, fiber at mababa sa sodium at calories. Ang pipino ay binubuo ng ninety-five percent water, kaya ito ay mahusay na para panatilihing hydrated ang ating katawan. Ang pagkain nito at nirerekomenda para sa mga taong may sakit sa puso, sakit sa bato, diabetes, mga nagpapayat, hirap sa pagdumi, may chronic constipation, sa kalusugan ng tiyan at pagtunaw ng mga uric acid at accumulation tulad ng kidney stones at gallstones. Ang pag-inom ng cucumber juice ay nakakabuti sa ating bituka, baga, balat at sa pagpapalakas ng mga ngipin at buto. Tradisyonal ring ginagamit ang pure juice nito at hinahaluan ng honey para sa laryngitis, pamamaga ng lalamunan at tonsillitis. At alam niyo rin ba ang pipino ay nagtataglay ng component cucurbitacin B, pagpa-, paglaban sa mga prostate cancer, breast cancer at nakakatulong na makaiwas sa pagkakaroon ng baradong ugat sa puso. Ayan ang ating trivia ngayong araw. Jennifer Mangrubang, nag-uulat.